Timers! Good morning sa inyong lahat. Ayan, so sitting pretty si Awesoul Mommy. <laughs> Dahil nagti-tea time siya. Ayan. At habang siya ay nakaupo dyan, ayan, nag-iisip na naman siya kung ano yung mga gagawin or mga activities na pwedeng matapos. <laughs> So, ang schedule ko kasi for today's video is ihahatid ko si Bunso. Tapos, susunduin ko naman si panganay. So, ayan, medyo mahaba-habang oras yung ating pupunuin, no, para sa dalawang bata. So, hindi ko na nabidyohan yung pagsundo ko sa panganay namin dahil nga lobat na ako kanina. <laughs> So, ayan, hindi ko na rin nabidyohan yung paghatid ko sa anak ko. So, ito lang na lang yung ginagawa ko muna. Ayan, tea time, tapos nag-iisip. Kasi nga medyo matagal-tagal yung aking gugugulin dahil nga mag-stay ako ng about 1 hour doon sa kabilang school dahil nga alas 12 15 pa yung labas noon. Iihatid ko si Bunso is mga 11. So, darating kami sa school mga 11:15, tapos diretso na ako ng high school. <laughs> Kasi hindi naman ako pwedeng bumalik papunta dito sa bahay tapos susunduin ko ulit si panganay. So, mas magastos yun, 'di ba? So, ayan, mag-stay na lang doon. Walang choice. <laughs> Kaya nga sabi ko nga minsan, ang hirap, no? Kasi ang daming oras na sayang pag nag-i-stay ako doon habang nag-aantay. Kaso hindi naman ako pwedeng kung saan-saan ako pupunta kasi hindi naman ako ganun. Basta mag-i-stay na lang ako doon hanggat dumating siya. <laughs> Ayan. So ngayon, habang nagpe-prepare yung anak ko, ayan, kasi hindi ko siya pinagsi-cellphone, ayan, kung ano ang ginagawa niyang DIY. So, na-upload ko na to before, no, yung kulitan time namin with fam. At hindi pa nga niya tinatapon yung kanyang DIY nails. <laughs> So, ginagamit pa rin niya. Ayan. Pagpapasok siya, saka lang niya tatanggalin. So, dalawa lang kami madalas ni Bunso dito dahil nga ang kanyang ate is pang umaga at siya naman ay panghapon. So, ayan, magkaiba sila ng oras. <laughs> So, habang ako ito ay wino-voice over ko, ayan, nag-umpisang umulan. <laughs> So, ayan. So, kung mapapansin nyo, may mga tumatagaktak dahil nag-umpisa na po siyang umulan. At ayan na nga, tumabi na si Bunso dahil magkucutics na naman daw siya. <laughs> No, siya daw muna yung magbablog, no.
Ayan, so mahilig talaga yan sa cutex, sa lipstick, ayan si Bunso. Pero maingat siya sa gamit. Yun ang gusto ko sa kanya kasi pagkatapos niyang gamitin, ayan, masinop niya, no? Siya yung nagki-keep ng kanyang mga ginagamit, no? Dahil ayaw niyang pakialaman namin. <laughs> So, 'di ba? Mahilig talaga siya. Sa kanyang edad, no, nakakaintindi na siya. So, wala na akong problema pagdating sa mga gawain or task nila, or ni-schedule nila, pagpasok, no, sila na yung prepare noon, uniform nila especially. Kung may assignment man, ginagawa na nila. At natutuwa naman ako kasi nga, alam na nila yung mga dapat gawin at saka hindi dapat gawin. So, medyo gumaan na ang buhay ni Awesoul Mommy. <laughs> So, ayan, siya daw muna yung uupo dyan. Dahil nga pupunta na ako sa kusina. So, ganun pa man, ayan, sana patuloy tayo na ganito, ayan, malakas. At nagagampanan natin yung pagiging mother duty natin especially. At ayun, tuloy-tuloy lang tayo sa buhay. Ayan, tulungan lang, no? Paano mag-work out ang ating relationship with our, especially sa ating mga kids. Ayan, so yun, na-share ko lang po sa inyo mga ka-Awesoul. Kasi noon nag-struggle ako, no, maliliit sila. Pero ngayon kasi medyo gumaan na yung aking life dahil malalaki na sila. So, sharing is caring. Ayan, may time kasi na hindi tayo nagkakaintindihan din natin mga anak. Pero naayos din naman yun. No, nakukuha sa usapan, no, hindi na kailangan isigaw, hindi na sila kailangan paluin. Dahil malalaki na sila. <laughs> At saka hindi ko kayang mamalo ng bata. Takot ako. Siguro yung palo na biro, pwede pa. Pero yung palo na seryoso dahil may kasalanan sila, hindi ko nagagawa po yun. Dahil mahirap, masakit. Danas ko na po kasi rin yan. So ayan, more patience lang talaga sa ating mga kids, especially sa mga 8 years old below. Kasi nga syempre, andyan yung kakulitan pa po nila. Yan, ang anak ko din, ganun din. <laughs> Pero may time din na nagmamature siya. Kaya sabi ko, soon maintindihan din niya yun, di ba? So ano, ganun talaga ang ating buhay.
Asikaso kay Bunso.
Bibi.
Ayan. So, papasok na siya. So, ayan lang. Update, update lang sa ating, ano, kasi hindi ako makapag-live. So, ayan. Mag-upload na lang muna ako dahil hindi ako makapag-live.
Ito.
Bye-bye na.
Dahil ako ay butiki. Maganda ako dahil ako ay butiki. Sa iyong kisame. La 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 la.